Melbourne School,
Adelaide.
Adelaide or Sydney.
Sydney. Sa Adelaide ka?
Sabi ko, Adelaide na lang kasi <laughs> nandun ako nakatira.
Oo. Pero grabe, maiisip mo ba na after the lockdown, magiging ambassador ka ng school? Akala ko show yung pinopromote mo kanina eh, with your outfit.
Sabi ko nga, di ba? Sabi ko nga parang nung nagsasalita ako kahapon, hindi ko ma-imagine na magiging ambassador ako ng school. Di ba parang ang layo? Tapos I'm very grateful na dahil sa kanya, <laughs> dahil kay Kat, yun na yung nangyari.
Oo.
And then, sobrang
Na na-meet mo.
Oo.
random nung pag-meet namin personally ni Matt, tsaka ni Push, yung owner din.
Oo.
Dahil nasa Filipino Fiesta ako, nagtitinda ako ng mga leche flan, ng mga puto. <laughs> And then, because I'm not answering back to her, pinuntahan nila ako doon.
So what was your life like in Australia?
So, ordinary lang. Sobrang simple. Walang ganito, walang mga <laughs> camera masyado, walang makeup.
No limelight.
Normal.
Naka-adjust ka ba sa normal life doon?
Oo.
Kasi usually, galing ka sa ganito eh, high-strung, lahat sinusundan bawat tweet mo.
Actually, ano kasi, yun talaga kasi ako. Simple lang and normal. Kapag wala akong taping, pag wala akong work, wala talaga akong makeup.
Oh.
So parang ganun yung adjustment.
<clears throat>
Wala masyadong.
So
Pero yung sa, in terms of attention, bilang isang celebrity, syempre,
May mga Filipinos din sa Adelaide. So, kunyari mapunta ka sa mall, meron pa rin naman kahit konti. Pero more on nahihiya sila because yung culture nila sa Australia, hindi sila masyadong pwedeng mag-disturb ng tao. Yun yung palagi nilang sinasabi na, "Oh, Miss Diana, alam ko you're here because ayaw mo na ng ganito, but we'll still try. Baka pwede magpa-picture." Ganon, ganon yung mga sinasabi nila.
Oo, napaka and so ordinary homemaker.
Opo. <laughs>
I love it.
Nagluluto, naglalaba.
Ganyan yung outfit mo habang homemaker ka?
Yes. Ah, pwede rin.
Oo.
<laughs> Pwede rin.
Pwede, nagulat kami. Pero parang hindi na nawala sa DNA mo ang ano, no, ang pagiging celebrity talaga.
Oo.
Imagine mo, bonggang-bongga ka today,
Sinusundan ka talaga 'no?
Hindi ko talaga ina-expect na pwedeng mangyari to.
tapos nung nag-trending yung sa
'Di ba? Parang nung tinawagan nila ako, legit ba yun? Totoo ba? Kukunin nila akong ambassador? Kasi parang syempre, iba yung image natin here.
Mm.
Tapos pagdating doon, school. Like, wow, okay.
Oo.
We'll try, we'll try.
Kolehiyala.
So, oo, what's an ordinary day like sa'yo sa Adelaide?
Char.
Ordinary day, gigising po ng mga 10 o'clock. Yan, saka pa lang tayo magbe-breakfast.
Wow, 10 o'clock.
Sana all.
Magliligpit ng...
10 a.m.?
Kasi yung anak ko nagpupuyat.
Mhm.
So, tas yung work namin ni Andy online is until 12 and 2 a.m. So, yun, siya yung asawa ko yung nagre-ready sa umaga pagpapasok yung dalawa kong anak.
Oh.
Mhm.
Tapos ako yung dun sa bunso.
Okay.
Kaya sabay kami, tapos tutulog pa ulit si Andy, babalik siya sa tulog. Tapos, yun na, magluluto na ako. Tapos pag nagising na si Andy, saka ako magliligpit ng bed.
Tapos yung laba.
So talagang you do the household chores
Mhm.
Yes po, kasi wala talaga kaming helper.
Oo. What do you cook usually?
Bacon and eggs. <laughs>
Padalian.
Oo, pero I'm learning. Yun talaga yung medyo nahihirap.
every day,
Hindi naman po everyday. Meron tayong mga, ano ba bang niluluto ko?
pancakes.
Natuto ko recently ng mga steamed vegetables kasi nga po nag-diet kami ni Andy, chicken, ganyan. Ano pa ba natutunan ko?
Gusto ko yung talagang simple lang, ah.
Ah, <chuckles> opo, mga basic cooking lang.
Oo.
Hindi pa yung masyadong mahirap.
Simplehan lang natin.
I cook mga Pinoy food kasi, pero mahirap kasi yung mga ingredients din doon and malayo kung
Hmm.
You were
bibili pa
So,
you
kami.
kayo ni Andy are pareho kayo na ano, into workout, into healthy living,
Opo, sa totoo lang, recently lang po talaga kami nakabalik sa pagwo-workout simula nung nagkaroon ng chance yung pamangkin ko kasi student siya.
Mm.
So after nung school and work niya, pupunta siya sa bahay namin para take care, alagaan niya yung mga anak ko. Tas we can go to the gym. Recently lang, mga 3 months ago. So eto, 3 months ago namin 'to.
Wow, pero va-va-voom.
Pero sabi mo nga, diet is a very big factor.
Opo. Yes po.
Oo.
Kasi nung una kaming nag-workout for a month, walang diet, walang effect, walang result. So nung sinabayan namin ng diet, talagang ang bilis.
Wait, so sinabi mo virtual yung work niyo ni Andy. Ano 'to, virtual assistant?
Yes po.
What kind of online?
Ano siya, live streaming.
Wow!
Bigo app, live streaming siya online.
Wow,
Mm.
So, minomonitor namin yung mga host namin na may agency kami bale. Minomonitor namin yung mga host namin na nagla-livestream at night kasi meron silang competition every 8 o'clock here until mga 10:30. So, ang time difference kasi namin is advance kami ng 2 hours and a half kapag may daylight saving. So, kaya napupuyat kami.
Wow.
So, talagang ano kasi nga because of time difference.
Opo, opo.
Eh, but you can do that anywhere in the world. So why Australia? Why did you opt to go back with Andy sa hometown niya or sa country niya?
Actually, yes. Kaya kami lumipat kasi nung pandemic, kakapanganak ko lang. So, hindi ako makatanggap ng work dahil may baby. Kailangan may lock-in ka kung tatanggap ka. So, 3 months before.
When exactly? 2021?
2021 po, October. So, parang nag-decide kami because yun nga, parang hindi ako makakapag-work muna until lumaki-laki siya or until hindi natin alam kung hanggang kailan yung COVID noon. So, parang sabi ko sa kanya, at least walang COVID noon sa Australia and then we can work kung ano man yung pwede namin gawin. Tapos yun na po, una, sabi namin, susubukan lang ng 3 months, naging 6 months, renew ulit ng tourist visa hanggang sa nag 1 year. Parang sabi ko, sige, i-lodge na natin yung Permanent resident kung ano man yung magiging resulta, di okay, hanggang sa dumating na rin tong Signet. So, dito na muna sa Australia.
So
So you've been there for 2 years, more than 2
Galing.
Yes po, yes po.
years.
Nakuha ko na rin po yung permanent residence.
Mm.
Can you describe yung partnership with Signet?
And so
Paano yung magiging
So, sa partnership ko with them, I will help them to, yun nga po, kumuha ng mga students from here. I will also vlog about it. Ano pa ba? You can tell them more.
yeah, then you go with them in visiting ano places
How about Matt?
Like Baguio.
to invite
Oh,
Yes po, we are, I think, if I'm not mistaken, every time, everyone ba?
students.
<laughs> Everyone tayo pupuntang Pilipinas. Medyo mapapadalas yung pag-visit ko dito sa Philippines.
very nice.
All over the Philippines. I think we are also going to Cebu, to Cagayan de Oro. Yan, marami kaming places na pupuntahan.
For this visit? For this visit?
Next year.
Ah, next year.
Next year.
So Matt, how's your expansion here going? When was Signet, here in the Philippines, and why is Diana the perfect ambassador?
Yeah.
Well, obviously there's an Adelaide connection, Diana, because our head office is in Adelaide.
Mm-hmm.
And so, and Catherine, obviously Filipino. So that was where that introduction started when we met Diana for the first time in Adelaide. And so it just made sense that, with Philip, we wanted to be in the Philippines, and Catherine was already working to start our foundation here in the Philippines. And so the timing was just ideal.
Mm-hmm.
And obviously, Diana brings this amazing presence to Signet. She brings her knowledge of the country as well, and just such a great ambassador for us.
Mm-hmm.
And so I think it just made a lot of sense.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
And how do you feel? Well, when you how did you feel when you found out that Diana is such a big star here?
I'm always amazed in the Philippines. I've actually been to the Philippines quite a lot.
Mhm.
And I understand that the Philippines, that they love the celebrities, and we couldn't ask for better than Diana. So I think that it's just worked out really well.
Mm-hmm. So, what does it entail to join Signet? Do you need like how much or how do you join and study?
Yeah, I think I might let Catherine answer that. Yep, speak the language.
Yeah. Okay.
<laughs>
<laughs> So, para makapasok po ang mga estudyante sa Australia, kailangan nila mag-enroll sa isang educational institution.
Uh,
At ang ina-accept kasi ng Australia is more into the Australian education. So, kahit po na nakapag-graduate na sa Philippines or sa kahit anong bansa, kailangan pa rin na merong Australian
Ano?
Australian units, parang ganyan.
education. Yeah, oo.
So, ibig sabihin, they will still have to, kasi siyempre hindi naman Yung educational system natin dito.
Mm.
So they will have to take some subjects more.
Courses.
Magkano yun?
Some courses. So, yung tuition fee, it's very friendly and it varies kasi with regards to the duration ng course.
Uh-huh. Mm.
So, it ranges from 5,000 Australian dollar up until 24,000 Australian dollar.
Mhm.
Mm.
So,
Mga ilan 300,000 gano'n or
mga 100, mga 200,000
What?
Hmm.
200,000
to,
To a million.
pesos.
Wow.
yeah, to a million. So, and ang kagandahan pa nun sa Signet Institute sa school namin, we offer the monthly payment.
Ah, may mga
Hmm.
Yes, oo.
scheme.
So pwedeng ano,
Monthly payment.
Pwedeng
Oo.
So,
hulugan.
Pwedeng hulugan,
oo,
<laughs>
gusto
alam naman ng mga
installment
ng mga Pilipino
Pinoy,
basis.
'yan, Miss
Yes.
hulugan.
Hulugan.
And aside from that kasi, yung mga estudyante sa Australia, they are legally allowed to work. So, meron silang 24 hours na work, I mean, yun, allowed sila to work for 24 hours in a
Mm.
A week.
week.
That's very
Ah, within
Yeah, very
friendly, ah.
a week. So,
friendly.
Mm.
So mababawi din nila yun agad.
oo. Oo.
Mababa.
Siguro mga 2 to 3 months.
Mhm.
Pwede na.
So when does the student start paying?
The student starts to pay before he or she will go to Australia. So, prior to the
Okay.
Hmm.
visa lodgement, kailangan niya magbayad ng initial tuition fee which is deductible naman sa entire tuition fee ng estudyante.
Hmm, okay. So hindi siya gano'n kabigat talaga.
Yes, hindi
Mm,
Hindi ka
kabigat
kaya.
maglalabas agad ng milyon, hindi ka
ng milyon.
Oo.
magbebenta ng kalabaw.
Oo, yun ang ano, eh,
<laughs> Hindi na.
<laughs> Oo.
that's what we talk about, yeah, very probinsya, but
So clarify ko lang po, so hindi siya parang training school to get you in or after mo matapos yung course, you can now go apply for school talaga siya, di ba?
School talaga siya.
Yes, it's really a school. We offer yung mga skills, no?
Hmm,
Mga ibang education pa na kailangan for the students kasi sa Australia, we focus more on skilled workers, mga skilled professionals like mga automotive technician, mga
mm. Like
Mm.
welder, mga construction
IT?
Construction.
worker, mga bricklaying and floor tiling.
Driving.
Oo.
Yun ang napaka-in demand talaga sa Australia.
Naku, hindi ako pwede.
Of course, aside from mga health courses,
Hmm,
More on driving.
kasi may mga health courses din kami.
oo.
Mm.
Meron kaming community services, yung mga aged care workers. At kung napapanood ninyo, yes, mga caregivers, di ba, mga age, sa Australia ang tawag namin doon, mga aged care support workers.
Oo, caregiver. Eh, ang ganda pa naman ng mga ano, retirement villages dun.
<laughs> Yes.
Yes.
Oo, at saka ang ganda kaya ng ano, ng health, ano ng Australia, healthcare system.
Ay oo, oo.
Healthcare system, libre.
Kaya ay hindi ka na umuwi, Diana.
So
<laughs> Medyo, yun yung i-explain ko
Oo.
ayun, so
later sa seminar kung ano
Oo.
oo, so hmm,
yung experience ko dun sa 2 years na tumira na ako doon.
Oo. Ano yung pinaka-poignant ba't ayaw mo na hindi naman ayaw umuwi, siyempre iba Pilipinas, pero parang talagang, oo, iba nga dito yung healthcare, mas ano 'to sa pamilya ko.
Actually, nung lumipat ako doon, syempre yung body ko nag-a-adjust. So, palagi ako nagpapa-check up. <laughs> Tapos libre nga siya, libre.
Kasi libre? Libre.
<laughs> Tapos, safe.
Grabe, no?
Tapos walang traffic. Tapos yun nga, simple.
Exactly.
Parang, sinasabi nila na mahal yung cost of living, di ba? Pero parang sakto lang for me. Parang bawi naman.
Mm.
Tapos, yung mga anak ko din kasi, parang after pandemic, hindi sila nakakalabas dito, di ba? So, nag-aaral na sila doon, parang adjusted na. Yung buhay nila normal lang, nagbabas pag pupunta sa school, naglalakad lang kami, tas kahit saan may park, nasa medyo malapit kami nakatira sa beach, yun.
Mm. Mm.
Yun yung parang nagustuhan ko sa Adelaide, sa amin, dahil parang ang lapit lang lahat.
Mm.
Malapit yung city, malapit yung kabilang city. <laughs> Kumbaga kung magkaka-traffic man, meron din naman, pero hindi kalala.
Mm.
Alam mo
Oo,
Hindi katulad dito.
yun?
yun talaga. Eh, kumbaga hindi ka
<laughs> Oo.
Oo.
pilay sa kung gusto mong puntahan.
Oo. Pag sinabing 1 hour away, yun yung malayo. Yun na yung pinakamalayo.
Oo.
Pero, alam mo yun, parang
Hindi.
Oo.
Makati lang.
walang nalilate, ganyan.
Oo.
Kasi nga malapit lang lahat.
Oo, so do you see yourself staying there for good already?
Hindi naman po ako nagko-close ng door. Kasi syempre, right now, pinaprioritize ko lang na paglaki ng mga anak ko.
Family.
Kung ano din yung magiging decision nila, syempre, kailangan ko ding isipin yon. Pero syempre, babalik-balik since ang Signet ay
Oo, yan na.
Yes.
magbabalik-balik dito, di ba? Why not?
Tatanggap ka ng projects sa showbiz?
If ever, kasi babalik ako siguro kapag walang school yung mga bata. Meron silang break ng 1 month. May mga summer school, summer break.
Is this the first time that you went home since you left?
Yes po, after 2 years,
Wow.
Wow.
ito yung balik ko ulit.
After 2 years.
Kamusta yung homecoming?
Ayun daw, traffic nga daw. Kaya kanina paulit-ulit yung sinasabi.
Yun din. <laughs> Ay, in fairness, hindi kami na-traffic ha.
<laughs>
Kasi meron na siyang skyway.
Oh.
Mm.
Nagulat nga si Andy, yung asawa ko. Sabi niya, parang hindi ko pa nafe-feel yung traffic. Kasi nga pala, may ano na, may skyway na. Tapos lagi kami doon dumadaan.
Oo.
Kaya yun yung parang una sa kaibahan nung
Oo.
Oo, hindi mo na-miss ang showbiz?
ine-expect. Na-miss po, syempre. Kaya nga nung nag-guest tayo sa Showtime, sobrang special din nun dahil nakasama ko pa yung aking mga sisters, ganyan, mga Sanggre. Tapos yung, alam mo yung parang nagbabalik dahil yung mga comments ng mga naging fan ng Encantadia.
Mm,
Parang, alam mo yun, parang iba yung feeling na nostalgia yung pagtanggap eh.
Oo, kumusta yung pagkikita-kita niyong apat? Yung unang pagkikita-kita niyo?
Actually, sinurprise ko kasi sila. Hindi nila alam, except si Karylle. Gulat na gulat sila.
Medyo na-stress lang akong mag-surprise kasi parang hindi namin alam kung magiging successful dahil sa mga schedule nila. Pero na-pull off naman with the help of Karylle.
Mhm.
Parang sabi nga namin, last na natin gagawin tong pagsusurprise ha, <laughs> kasi ang hirap pala. Ang hirap.
Mm.